Patuloy umanong nakikipagtulungan ng O P A sa N I A matapos maging limitado ang supply ng tubig na isa sa nakikitang sanhi ng pagbaba ng aning palay sa Nueva Ecija. Bumaba kasi sa humigit kumulang nine hundred ninety-five thousand na tonelada ang inani ng mga magsasaka sapagkat noong kasalukuyang namumulaklak ang mga tanim na palay ay nasabayan ng sunod-sunod na pag-uulan. Kaya naman gumaan umano ang timbang ng mga palay dahil sa pabago-bagong panahon, kaya't hindi naabot ang target na one point one milyong tonelada. Ngunit sa kabila nito, ayon sa O P A, nangunguna pa rin ang lalawigan sa buong Region three na may pinakamataas na produksyon ng palay.
Nananatiling nangunguna po ang uh, probinsya ng Nueva Ecija sa buong Region three at naniniwala po ako sa buong bansa na hawak pa rin po natin ang pagiging rice granary ng ating bansa.
Bukod sa climate change, ay isa rin ang rice black bug o alitangya sa tinitingnang dahilan ng pagbaba ng aning palay. Pero wala pa raw matibay na ebidensya na may epekto nga ang mga ito. Sa paliwanag ng Regional Crop Protection Center, less damaging ang mga rice black bug sa Nueva Ecija.
Meron pong uh, mga nagsasabi na itinuturo po nila na ito daw po yung dahilan na pagkababa ng kanilang ani, pero hindi po natin pa matiyak sa ngayon na ito nga po yung dahilan na kung bakit bumaba po yung kanilang ani.
Ang climate change pa rin ang nakikita ng O P A na pangunahing rason ng pagbagsak ng ani. Ngunit hindi pa rin nila inaalis ang posibilidad na maaari ring dahilan ang mga peste, kaya't patuloy nilang iniimbestigahan ang mga palayan upang malaman kung ano ang gagawing hakbang nang sa gayon ay maging maayos ang ani ng mga magsasaka sa susunod na taniman. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.